Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no sa pindi mano sa mundo ng social media. Tila sumabog nga sa galit si Senador Imee Marcos kay Kuting ng Norte, kay Sandro at kay Liza Smugs. Dito nga natin makikita na talagang sinabi niya nga at binitawan niya sa naging kataga niya na talagang ginawa nila ang bansang Pilipinas na kriminal. Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang sinusuportahan nga ni Senador Imee Marcos si VP Sara Duterte at Tatay Digong na kahit puro paninira ang ginagawa ng kampon ng mga kadiliman na ito ay talagang hindi nga siya sumusuko dahil kamali nga talaga ang ginagawa ng Kuting ng Norte. Well mga kaibigan, mas malinaw pa nga sa sikat ng araw ang ginagawa ng administrasyon na ito dahil talagang pinalaya pa talaga si De Lima at naging kataga nga ni De Lima na talagang kinawawa nga ni former President Rodrigo Duterte ang kanyang buhay na kung tutusin ay malinaw ang mga ebidensya na siya ang mastermind at talagang linaglag nga ito ng kanyang mga kasamahan. Dito nga rin makikita natin mga kaibigan na malaking pera ang natanggap nga talaga ni Liza Smugs at ni Kuting dito, kaya naman pinalaya na si De Lima. Tila magiging kawawa na naman ang bansang Pilipinas dahil sa mga gamul na ito sa kapangyarihan at sa pera na talagang nababayaran ang batas ngayon at wala nang araw di umanong kwenta ang batas na ito kung si Liza Smugs at si Kuting na ang nagsabi. Well mga kaibigan, ang nakakalungkot dito, sayang ang pinaghirapan na ayusin ni former President Rodrigo Duterte ang bansang Pilipinas. Well mga kaibigan, talagang kinarma na nga ito si Sandro at si Marcos dahil kinakamuhian na nga ng taong bayan, lalong-lalo na si Senador Imee Marcos. Well mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video.
Ang ating manang Senator Imee.
At para sa solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.
Ang ating manang Senator Imee, nagsalita na, binatikos na ang administrasyon ng kanyang kapatid na si PBBM. Okay, bago ko talakay ng detalye niyan, gusto kong humingi ng tulong sa inyo, please lang. Paki-subscribe ang aking kaibigang vlogger, baguhang vlogger, Olivia Canoy Balandang Mix Vlog.
Ang link ng kanyang channel nasa description box. Paki-click naman. Advance Christmas ko yan sa inyo. Asawa ito ng isang retired na sundalo. Nagsama kami sa maraming hirap at ginhawa dito sa Mindanao nung nasa active service pa kami. Okay. So, grabe, si Manang Imee. Sabi niya, ano ba itong nangyari? Ang bansa ginawa ninyong pugad ng mga kriminal galing sa iba't ibang mundo. Sabi niya, nakakatakot ito dahil biruin mo, mga kriminal, pugad kriminal na daw ang Pilipinas dahil sa administrasyong ito. Okay, anong punot dahilan? May kapalpakan na naman ang administrasyon. Ito po, sa Manila Standard. Salamat, Eudora. <laughs> Mayroon akong researcher. Hindi ako marunong mag-research. And because of Eudora, ayan, marami akong topic. Manila Standard. Senators seek probe on passport mess. Magkakaroon ng Senate investigation kasi napag-alaman, maraming foreigners na nagkaroon ng government issued IDs. ID ng BIR, ID ng PhilHealth. Foreigners ito, mga inchik pa ang karamihan. Tapos nagkaroon pa ng valid Philippine passport. Tapos itong mga Chinese nationals na nagkaroon na <laughs> ng ID, Philippine passport, mga nagtratrabaho sa Pugo. Nako, baka yung mga Chinese nationals na yan, mga spies. Espiya ba? Oh. Speaking of spies, delikado ha, di ba? Naggigirian ng China at Pilipinas dahil sa West Philippine Sea issue. Tapos maraming Chinese na bigyan ng ID, <laughs> Philippine ID, BIR, PhilHealth, plus may passport. Baka espiya na yan. Delikado tayo. History. Before World War II. Nagsimula ang World War II, 1941. Mga early 1900s, mga Hapon nandito na sa Pilipinas, iba't ibang panig ng kapuluan. They are now spying on us. Ganun po katindi ang Japan <laughs> before World War II. Eh baka ganyan ang ginagawa ng mga Chinese. Delikado. So, iimbestigan, bakit?
Ay nako, di ko maintindihan. Nagkaroon ng Philippine ID, tapos Philippine passport, mga foreigners. Oh, ganito ang nangyari. Ang unang may kasalanan, yung PSA, yung Philippine Statistics Authority. Kasi nag-issue sila ng genuine certified true copy birth certificate ng mga taong ito. Yung na-find out na mga foreigners, Chinese at iba pa. Okay. So, birth certificate, meron na. Yung birth certificate na na-issue ng PSA, dinala na sa Department of Foreign Affairs. Eh, ang requirement is birth certificate. Uy, Pilipino. Ang DFA naman, nag-issue ng Philippine passport <laughs> sa mga Intsik at iba pang foreigners. Hindi na detalye dito sa ano, kung ilan. Basta Chinese and other nationals na isyuhan. So, nalaman po ito nung budget deliberation ng Department of Foreign Affairs. Nako, galit na galit ang mga <laughs> senador. Sinong hindi magagalit? Be? Talagang, ano bang nangyayari sa ating bansa? So, salamat. Mga nagpupubiglas sa galit, nangagalati sa galit. Yan, Senator Imee, Senator Zubiri, Senator Hontiveros, Senator Bato. Sige po, imbestigahan ninyo para kung ilan na bang passport. Delikado ang ating bansa, yung mga ganyan. Kaya, grabing kapalpakan. I'm sorry ha. Ayoko na sanang makarinig ng ganitong balita. Ayokong mag-vlog ng ganito kapalpakan. Eh, dapat malaman natin. Bakit nagkakaganito? Halos lahat na lang ng ahensya, kaliwat kanan ang mga kapalpakan. Because of leadership. Nawala na yung ano, panahon ni Tatay Digong, hindi pwede yan. Sample, yung tanimbala noon, panahon ni Pinoy. Grabe, napapahiya ang ating bansa. Sa tanimbala, ang daming napupuriso. Kapwa nating Pilipino, maalala ko, may OFW sa Hong Kong, matagal nang nagtatrabaho. Pinabakasyon ng amo niya. Tapos, pagbalik niya sa Hong Kong, nako, may bala na sa kanyang bagahe.
Laking perwisyo yun. Oh, pag-upo ni Tatay Digong, sabi lang, sige, magtanim kayo ng bala, ipakain ko sa inyong bala. Ano lang? Oh. Na-stop. Mga nakawan, mga kalukuhan sa airport. Halos, hindi naman perfecto, ano? Halos natigil dahil very strong ang leader natin. Eh ngayon, kaya maraming <laughs> nagkamali. Isa na ako nagkamali. Hindi tayo naniwala nung may patutsada si Tatay Digong na weak leader yan, BBM na yan, spoiled yan. Meron pa nga siyang sabi nun, adik. Ay, kung naniwala lang sana tayo, mga kaibigan, hindi <laughs> tayo nabudol. But ang pagsisisi nasa huli. Ito na. Kahit saan-saan ahensya, talamak na, o airport, bumalik na naman ang mga nakawan. Pati pera, kinakain na. Tapos sunod-sunod ang mga nakawan. Na pinipick up ng foreign media, napapahiya tayo. Ano pa yun? Nakawan ng video picture sa Department of Tourism campaign. Ang dami nakakahiya. Tapos, ano, bagong Pilipinas kunuhay na may logo pa na anong klaseng logo, Bagong Pilipinas. Oy, Mr. President, iyan ba ang bagong Pilipinas na ipinagmamalaki mo? Hindi na po nakakatuwa itong nangyari. Mabuti na lang at may mga senador. Eh paano kung walang mga senador na mabusisi? Oh, isa pa, yung nangyari kay Paul Soriano. Mabuti na lang at may Senator Aquilino Pimentel na nag-question-question yung mga, bakit yung mga basis sa London may advertisement ng Pilipinas, sino bang may pakana yun? Walang makasagot. Yun pala, ang kamag-anak ng First Lady na itong si Paul Soriano na yabang, sabi niya piso lang ang sweldo niya kada bulan. Anong piso na milyon-milyon ang ginastos ninyo? Mga pera namin yan, Mr. Paul Soriano. Tapos ginagamit mo lang sa... Salamat na lang at may Madam Maharlika na nagbulgar sa mga ginagawa mo. At salamat sa mga puting ahas ni Madam Maharlika. Kaya kung wala pang Maharlika na nagbubulgar sa kasamaan o kalukuhan ng gobyernong ito, eh di tuloy-tuloy tayong naluloko. So, salamat sa mga senador.
Sana matigil kagad ito dahil gagamitin na yan sa kalukuhan, lalo na sa seguridad na to. Hindi natin maiwasan yung tensyon sa West Philippine Sea. Binubuli tayo ng China, baka mamaya bigla na lang tayong atakihin kagaya ng ginawa noong World War II. Inatake tayo ng Japan. Wala tayong kalaban-laban. My salute to Senator Imee. Tama yung sabi mo. Ginagawa ng pugad ng kriminal ang ating bansa, hindi tayo dapat papayag. Ex-Senator De Lima na yung buhay niya, sinira daw ni Tatay Digong.
This is vindication. And I will further work for complete vindication because hindi pa nga tapos itong kaso na to. I want people to know the truth of my innocence. I want the people to know how it happened. I want the people to know who are behind it. So in due time, because that's vindication. Kasi maraming napaniwala noon. So this is my opportunity because they destroyed my life. And that's why I'm going to rebuild my life now. They destroyed or ruined my name, my reputation. Now that I'm free, I'm going to work hard to redeem my name. And vindication, complete vindication is the key.
Okay, so talagang pagpipiestahan ng mainstream media itong si Leila de Lima ngayon. Kasi yun ang plano ng Malacanang. Every day may mga media engagement siya at plano unti-unti pababagsakin ang credibility ni Tatay Digong, then later on si VP Sara. Okay. Response ko, reaction, kantahan muna natin siya. <laughs> Daanin na lang natin sa kanta. Para sa iyo ito, Madam Attorney Leila de Lima. Oh yes, you're the great Polvoron Queen. Ronnie Dayan, iyong boyfriend. Your face is such kapangit so much. You're nothing but a polvoron queen. Oh yes, you're the best sex video queen, sex video queen. Adrift in a world of your own. You played your game, but to your real shame, you're lonely to dream all alone.
Too real is the feeling of make-believe. Too real when you feel what your heart can conceal. Oh, yes, you're the great Cobol queen. Just laughing and gay like a crown. You seem to be what you're not really. You're fooling yourself like buwang, buwang. Assuming mahal ka ng taong bayan. Too real is the feeling of make-believe. Too real when you feel what your heart can conceal. Oh yes, you're the great Cobol Queen sa Bilibid. Just laughing and gay like a crown. You seem to be what you're not really. You're fooling yourself like buwang. Assuming maniwala pa sa'yo ang taong bayan. Ito, isa pang kanta tungkol sa kalakaran ng droga sa Bilibid noong panahon niya as Secretary of Justice. Kay dami ng winasak na tahanan, kay dami ng inang pinaluha, kay dami ng nasirang kabataan. O Leila, tantanan mo kami. Malinis ba ang buhay mo? Kumusta ang konsensya mo? Pagkat ang alam ko, ika'y isang narko-politiko. Huwag sanang mangyari, masira mo ang Duterte, pagkat si Jahas ay nandyan lang sa tabi-tabi. Kay dami ng winasak na tahanan, kay dami ng inang pinaluha, kay dami ng nasirang kabataan. O Leila, layuan mo kami.
Di pwedeng sabihin na ikaw ay biktima rin, pagkat ang katotohanan, marami kang ginawang kalokohan. Ngunit kung ika'y maabswelto sa hukuman ng isang tao, dapat alalahanin mo, mata ng Diyos nakatutok sa'yo. Kay dami ng winasak na tahanan, kay dami ng inang pinaluha, kay dami ng nasirang kabataan. O Leila, maniwala pa ba kami sa'yo? Okay, Attorney Leila de Lima. Sige, sabihin mo, you will rebuild your life. Yes, pwede pa. May pagkakataon pa. Binigyan ka na ng Diyos ng pagkakataon. But remember, hindi ka pa ganap na malaya. Piyansa pa lang yan. Temporary liberty pa lang. Hindi pa na-dismiss yung kaso mo. Yung tatlong kaso nyo, Attorney Leila de Lima, huwag mong sabihin wala kang kasalanan. Kasi yung dalawa, bumaliktad lang yung mga testigo. Hindi kung natuloy sana ang trial, yung dalawang na-dismiss ha, kung natuloy ang trial, due process na sunod, at inakwit ka ng korte, pwede pa, maniwala ko. Kailang, hindi pa nagsisimula o kalagitnaan ng trial, bumaliktad na yung mga ano. Hindi yon convincing win. It's not convincing proof na wala ka pong guilt dahil sa pag-recant ng mga testigo. Oh, ito. Post-bail mo, Attorney de Lima. Baka nakalimutan mo, yung unang judge na humawak sa kaso nyo, hindi niya pinagbigyan yung petition mo na mag-grant ka ng bail dahil sabi ng hukom, malakas yung ebidensya. Bago lang, this year lang yun eh. Okay lang, wala na dahil gumalaw na ang bulok na justice system sa bansa. Biglang napalitan yung judge o nag-inhibit, wala na, bagong judge ang ipinasok. Anong ginawa ng judge na alam na natin?
Dahil plano ito na palabasin ka eh. For a specific mission, nasiraan mo si Tatay Digong. Alam na namin yon, Attorney Leila de Lima. Bago ka pa lumabas, binanggit na ng aming Fair Lady Maharlika <laughs> ang Madam Auring ng bagong panahon. <laughs> Dahil yung mga hula, prediction niya, nagkakatotoo eh. Alam na namin na lalabas ka dahil may special project ang palasyo sa'yo. At yun, sinisimulan mo na. Kaya huwag niyong sabihin sinira ni Tatay Digong ang buhay niyo. Kayo mismo ang sumira. Kung ano ang itinanim, yan ang aanihin. Kaya yun, na 6 years kayo dyan sa kulungan. Pag hindi pa nagpresidente itong kuting na presidente, baka hindi pa kayo makalabas. Pasalamat ka sa kuting na presidente na walang balls, walang yagba. Nadiktahan na naman, kaya yun, ito na. Nakalaya ka na at good luck. Sisirain mo ang mga Duterte, come on, bring it on. You cannot put a good man down. Philippine history sa politics, si Tatay Digong ang may pinakamataas na rating na presidente all throughout his 6-year term. Umalis na lang siya sa poder, nasa 80% plus, 80% plus pa ang kanyang satisfaction, trust, approval rating. Yan ang sisirain mo. Tingnan natin. Hindi kami takot. Kaming mga DDS will stand by our beloved Tatay Digong. Ginawa lang niya ang trabaho niya. Nilabanan niya ang droga at salamat nung kapanahonan niya, medyo naglaylo ang droga. Ngayon, wala na. Nagsama-sama ng dalawang polvoronic queen. Sino yung isa? Bahala na kayo. Basta may nagpupulburon dyan. <laughs> So, good luck, Attorney Leila de Lima. Hihintayin namin ang mga pasabog mo kontra kay Tatay Digong. And hindi kita tatantanan sa bawat salita mo may katumbas na paliwanag, reaksyon. Parang taong bayan, bahala silang sinong paniwalaan nila.
Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang wala na nga silang respeto at talagang hindi ibang-iba nga Ang hangarin ni Kuting ng Norte ito na kaysa kay former President Ferdinand E. Marcos na talagang kinamumuhian nga talaga ngayon ng taong bayan itong si Kuting na ito, pati ang kanyang kapatid, dahil nga sa mga karumal-dumal na kanilang ginagawa sa bansang Pilipinas at talagang ginawa pa nga nila ng mga kriminal ang tao sa bansa at talagang pinalaya pa ang mastermind ng mga pulburon at ng mga Mary Jane. Well mga kaibigan, kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinyon, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.